Magandang araw! Sa presentasyon na ito ay aalamin, tatalakayin at susuriin natin ang sanaysay na pinamagatang Sa Mga Kababayang Dalaga sa Malolos na isinulat ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose P. Rizal. Ang presentasyon na ito ay tatalakay sa kung anong uri ng panitikan, bansang pinagmulan, at ang pagkilala sa may akda, gayon din ang layunin ng akda. Kasama rin dito ang pagsusuri ng tema o paksa ng akda, ang mga tauhan at karakter o mga persona, ang tagpuan at panahon, ang balangkas ng mga pangyayari at ang kulturang masasalamin sa akda. Maipapakita rin sa presentasyon na ito ang mga kaisipan o ang ideyang taglay ng akda, ang mga simbolismo, gayon din ang estilo ng pagkasulat ng akda. Dito rin ipapakita ang mga teoryang ginamit, ang mga buod at masining na pagkakwento, at hindi mawawala ang implikasyon ng bawat miyembro na gumawa ng pagsusuring ito. Magsimula tayo sa uri ng panitikan. Ang Mga Kababayang Dalaga sa Malolos ay isang akdang pampanitikan na naisulat ni Dr. Jose Rizal noong 1889. Sa kahilingan ni Marcelo H. Del Pilar na isa ring Bulakenyo at kasama niya sa pakikibaka ang dahilan kung bakit naisulat ni Rizal ang liham na ito. Sa pamamagitan ng akda na ito, naipakita ni Rizal ang kanyang papuri at katapangan na ipinamalas sa mga kababaihan sa Malolos at upang maipabatid din ang kanilang kahalagahan sa bayan at lipunan. Ang liham na ito ay isang uri ng teksto na nakasulat sa prosa kung saan ang may akda ay naglalayong maghayag, magpaliwanag, at magsalaysay ng mga pananaw o kaalaman na may iba't ibang mga pangangatwiran o isang tiyak na paksa.
Ang susunod na bahagi ng panimula ay ang bansang pinagmulan. Matatalakay natin dito kung saan isinulat ang nasabing liham o akda. Ayon na rin sa nakalap naming impormasyon, ang liham na ito ay sinulat ni Rizal sa wikang Tagalog noong siya ay nasa London, taong 1889, dahil na rin sa kahilingan ni Marcelo H. Del Pilar. Dumating si Rizal sa London ng ika-25 ng Mayo, taong 1888. Pansamantalang nanirahan si Rizal sa bahay ni Antonio Maria Regidor na isang takas na Pilipino sa Marianas, taong 1872, at nagtrabaho siya bilang isang abogado sa London. Nangupahan si Rizal sa pamilya Becket, isang organista ng Katedral ng St. Paul. Ang bahay ng mga Becket ay nasa magandang lokasyon malapit sa British Museum.
Ang susunod ay ang pagkilala sa may akda. Sa pagkilala sa may akda, ito ang mga bagay na nag-udyok kay Rizal upang malikha ang sanaysay na ito. Noon, may isang pangkat ng kababaihan sa Malolos, Bulacan ang nagtaas sa pamahalaang Kastila tungkol sa hangarin nilang makapag-aral. Nang dahil dito, nabalitaan ito ni Rizal na nag-udyok sa kanya upang sumulat ng liham na naglalaman ng 7 habilin, na para sa kanya ay dapat magsilbing panata sa bawat Pilipina.
Layunin ng akda. Ang layunin ng akda na ito ay upang bigyang papuri ang mga kababaihan ng Malolos na gumawa ng mga panlipunang hakbang upang mapangalagaan ang kanilang kapakanan. Gayon din upang maipakita ang iba't ibang isyung panlipunan na nagpapahirap hindi lamang sa mga kababaihan sa Malolos, pati na rin sa lahat ng kababaihan sa lipunan. Sa pagsusuri ng aming grupo, napag-alaman namin na ang nilalaman ng liham na ito ay isang matalinong paglalahad ng kasalukuyang kalagayan ng Pilipinas noong mga panahong iyon. Ang mga mahalagang binigyang pansin ni Rizal ay ang mga isyu ng kamangmangan ng mga Pilipino at ang sistema ng edukasyon, ang kabuktutan ng mga prayle at ang mga papel ng kababaihan sa lipunan. Sadyang napakatalino ni Rizal upang gamitin ang pangyayaring ito upang maipahayag at maiparating sa mga kababaihan ang namamayaning isyu at mga problemang hinaharap ng ating bayan.
Ang susunod na pahina ay tumatalakay sa paksa ng akda. Naihayag sa liham na ito ang totoong karapatan ng kababaihan sa lipunan. Ang gawain ng babae ay hindi lamang sa pagpapalaki ng anak, maging asawa at manatili lamang sa tirahan. Ngunit kailangan nating baguhin ang nasimulan na paniniwala. Mabigyang boses at karapatan ang kababaihan hindi lamang sa taga-Malolos, ngunit maging na din sa ibang Filipina. Pinapaksa din ng akda ang karunungan at ang pagiging kritikal. Ang kamangmangan ay kailipinan, hindi magiging balakid sa pagiging banal o pagiging mabuti ang karunungan. Bagkus ito ay magiging daan upang magkaroon ng kalinawan ng pag-iisip, lalo na ang kababaihan na siyang laman ng pang-aabuso.
Bilang bahagi ng pagsusuring panimula, ngayon naman ay tatalakayin natin kung sino-sino ang mga naging tauhan sa nasabing sanaysay. Una, si Marcelo H. Del Pilar. Siya ang nagmungkahi kay Jose Rizal na sulatan ang 20 babaeng taga-Malolos upang suportahan ang mga ito sa plano nilang pagtuligsa sa gobyerno ayon sa kanilang karapatang panlipunan. Sunod naman ay si Gobernador General Valeriano Weyler, ang pinitisyonan ng 20 babae. Sa pagpetisyon ng mga kababaihan, may mangilan-ngilan na prayle ang tumutol sa kanilang hiling. Isa na dito si Father Felipe Garcia, ang prayleng tumutol sa hiling ng 20 babae. Ganun pa man ay may dalawang gurong sumuporta sa 20 kababaihan. Isa na dito si Teodoro Sandico at si Graciano Reyes.
Ang 20 kababaihan ng Malolos ay ang mga pangunahing karakter ng sanaysay. Sila ang kababaihan na sumulong ng kanilang
Sumunod, tagpuan at panahon. Ang liham na ito ay naisulat ni Rizal noong ika-17 ng Pebrero, taong 1889 gamit ang wikang Tagalog para sa mahalagang pangyayari sa bayan ng Malolos, Bulacan. Alam niyo ba na ang pangalang Malolos ay nagbuhat sa salitang Tagalog na paluslos? Ang ibig sabihin nito ay pagdaloy o pag-agos ng tubig buhat sa ilog patungo sa mga bayan ng Plaridel at Calumpit. Kung bumabaha, ang agos o paluslos ay patungo sa Ilog Pasig, kaya ang bayang ito ay tinawag na Malolos. Isa sa mga mahalagang nangyari sa ating kasaysayan na hindi dapat kaligtaan ay ang ginawang pagpupursige ng 20 kababaihan ng Malolos, Bulacan na magkaroon ng paaralan para sa kanila noong panahon ng Kastila.
Balangkas ng pangyayari. Panimula. Noong December 12, 1888, may isang grupo na binubuo ng 20 kababaihan sa Malolos na nagpetisyon kay Gobernador General Weyler para sa pagpapahintulot ng magbukas ng night school, nang sa gayon ay makapag-aral sila ng wikang Kastila sa ilalim ni Teodoro Sandiko. Tumutol sa petisyon na ito si Father Felipe Garcia, ngunit buong loob pa rin na ipinagpatuloy ng 20 babae ang kanilang pagpetisyon. Sa katapusan ay nagtagumpay sila na makuha ang pahintulot ng gobyerno sa kanilang kahilingan sa kondisyon na si Senyorita Guadalupe Reyes ang kanilang magiging guro. Kapansin-pansin ang insidenteng ito dahil napakabihira ng ganitong uri ng insidente at nagpapakita ng katatagan at determinasyon ng mga kababaihang Pilipino. Marahil, isa sa mga dahilan kung bakit hindi laganap ang pamimilit o pananalakay ng kababaihan ay dahil ang mga norms o standards na itinakda ng simbahan kung paano maging babae at ang kanyang papel sa lipunan ay naayon din sa sistemang patriarkal na itinataguyod ng Espanyol. Dahil dito, nakita ni Del Pilar na ang pagsisikap ng kababaihan ng Malolos ay magsilbing halimbawa at inspirasyon hindi lamang sa kababaihan kundi sa buong lungsod. Kaagad niyang sinabi kay Rizal at hiniling na isulat niya ito at kaya pinadala ang sulat sa Malolos noong Pebrero 22, 1889.
Sa unang bahagi ng liham, tinanong ni Rizal ang kanyang sarili kung likas at laganap ang katapangan sa mga kababaihang Pilipino. Para sa tanong na ito, sinuri niya ang kanyang alaala mula pagkabata at sa huli, karamihan sa kanila ay sumunod sa kanilang mga kapatid. Sa kabila ng maraming mapagkumbaba, dalisay at mabubuting babae sa kanilang mga puso, napagtanto ko na nandoon lang ako. Kaya nang tanungin kung ano ang nangyari sa Malolos, si Rizal ang unang hakbang sa pagsulong ng laban para sa bayan. Dahil ang paglaban at petisyon ng mga kababaihang Malolos ay isang magandang halimbawa para sa ibang Pilipino. Alam ko iyon, kaya nagdiwang ako. Hinihintay kong buksan ang aking mga mata sa katotohanan. Gitna. Mapapansin sa susunod na bahagi na tinalakay ni Rizal ang huwad na bulag na pagsunod sa simbahan. Sinabi niya na ito ay mahiyain at mali na maniwala na ang pagiging sagrado ay kasangkot sa bulag na pagsunod. Ginawa tayo ng Diyos na kawangis ng kanyang larawan at ayaw niya tayong malinlang o malinlang. Kaya naman gusto niyang gamitin natin ang liwanag ng pag-iisip na nagbigay sa ating lahat. Tinalakay din ni Rizal ang papel ng mga kababaihan bilang ina upang palakihin ang susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Kinuwestiyon niya kung anong uri ng mamamayan ang mabubuo kung ang ina na nagpalaki sa kanila ay marunong lamang magdasal at magnobena. Sinabi niya na ito hindi bilang pagmamaliit sa kakayahan ng kababaihan, ngunit dahil alam niya na ang mga Pilipino ay napakamasunurin. Isang saloobin na naging dahilan upang siya ay vulnerable sa manipulasyon ng simbahan. Kung titingnan ang sitwasyon, anong klaseng Pilipino ang paglaki ng bata kung luluhod lang ito at halikan ang kamay at susundin ang utos ng pari? Wakas, sabi rin ni Rizal, kung ang magkapatid na ito ay tunay na kinatawan ng Diyos, bakit hindi sila marunong tumulong sa kapwa? Bakit ginagamit nila ito sa pagbili ng mga mamahaling dekorasyon sa altar sa halip na gumastos ng pera sa simbahan para makatulong sa mahihirap? Bukod dito, hindi sila dapat humanap ng pera kapalit ng panalangin. Dahil si San Juan ay hindi naghanap ng anumang kapalit ng bautismo sa Ilog Jordan at kahit si Jesus ay hindi naghanap ng anumang kapalit ng kanyang mga turo. Sa pagpapalaki ng larawang ito, gustong sabihin ni Rizal na ito ang mga uri ng mga taong sinusunod natin sa lipunan. Sinasabi nilang alam nila kung ano ang tama dahil sila ang pinili ng Diyos na maging liwanag ng mundo. Ang problema lang sa sitwasyon, ito ay hindi nagbigay liwanag sa mga tao at nagpakita ng isang saloobin na malayo sa imahe ng Diyos. Kulang na lang ay sabihin mo ang Diyos mismo ay nabibili ng pera at maluho sapagkat ganitong klase ang kanyang mga alagad. Kung pag-uugnayin ang dalawang mahalagang talakayan dito sa sanaysay na ito, makikita natin ang gustong iparating ni Rizal. Sa aking palagay, ang artikulong ito ay sinulat niya upang lubos na matanto ng mga kababaihan ang kanilang kahalagahan bilang unang mga unang salig na nakakaimpluwensya o umuhubog sa bawat bata, babae man o lalaki. Nais ni Rizal na matanto ng mga babae ang tunay na larawan ng Diyos, hindi ang larawang ipinakita sa kanila ng mga monghe.
Bukod sa tamang asal, kailangan linangin ang pagmamahal sa inang bayan, karangalan at katapatan sa tungkulin. Karagdagan pa, ang kahalagahan ng edukasyon at pagsasanay dahil ang kamangmangan para sa kanya ay sanhi ng pagkaalipin. Dahil kung anong isip, gayon din ang tao, at ang mga taong walang isip at personalidad ay isang bulag na tagasunod ng iba, tulad ng mga hayop na sumusunod lamang sa isang tali.
Ang kulturang masasalamin sa liham na ito ni Rizal ay kung paano tignan at balewalain ang mga kababaihan sa lipunan noong panahon ng Kastila, lalo na sa mga karapatan ng mga kababaihan pagdating sa edukasyon. Dagdag pa dito, ang pagdidikta ng simbahan sa kung ano dapat ang katanggap-tanggap na kilos ng isang babae sa lipunan. At isa pa, ang hindi pagkilala sa boses ng mga kababaihan sa lipunan.
Ang susunod na bahagi ng pagsusuring ito ay ang pagsusuring pangkaisipan. Naglalaman ito ng mga kaisipan o ideyang taglay ng akda, pati na din ang estilo na ginamit ni Jose Rizal sa pagsulat ng liham na ito. Ideyang taglay ng akda. Ang akdang sinulat ni Jose Rizal na sa mga kababayang dalaga ng Malolos ay sinulat niya bilang tugon sa kahilingan ni Marcelo H. Del Pilar na sulatan ang mga kababaihan ng Malolos dahil sa kanilang mahigpit at pagnasang makapagtayo ng isang paaralang magtuturo sa kanila ng wikang Kastila sa kabila ng pagtutol ni Father Felipe Garcia. Sinulatan sila ni Rizal ng liham na naglalaman ng 7 habilin na para sa kanya ay dapat magsilbing panata ng bawat Pilipina. Ipinahayag din ni Rizal sa liham na ito ang paghanga niya sa mga kababaihang taga-Malolos dahil sa angking katapangan nila. Kinilala din niya dito ang tungkulin ng kababaihan bilang ina na gagabay sa mga anak. Ang kaisipan tungkol sa pagkakapantay-pantay ng lalaki at babae na ipakita sa kanyang liham. Dito ay sinuportahan niya ang mga kababaihan na kagaya ng mga lalaki ay may karapatan sa pagkamit ng edukasyon. Layon nitong mas lalong pagisingin sila upang mas lalo pang maghangad na makabubuti sa sarili. Dahil ang mamamayang gumagawa ng paraan upang makamtan ang karunungan ay kagalakan ng bayan, at ang mamamayang may isip at magkaroon ng malasakit sa bayan at iba pa. Tayo bilang Pilipino ay dapat magkaroon ng karunungan. Ang karunungan ay makakatulong upang mapagtanggol natin hindi lamang ang ating sarili kundi pati na rin ang ating bayan. Ang taong may karunungan ay hindi madaling magagapi ninuman. Ang susunod naman na estilo ng pagkasulat ng akda. Ang akdang ito ay naisulat sa maayos na pamamaraan dahil binigyang diin ni Rizal ang kanyang 7 habilin na nais niyang ipabatid sa 20 kababaihan.
Ito ang mga punto na gusto niyang sabihin sa kababaihan. Una, ang pagiging taksil ng isang tao ay bunga ng kaduwagan at kapabayaan ng iba. Wala sanang magtataksil kung walang mamamayang duwag at pabaya. Pangalawa, ang mababang pagtingin at kulang na pagmamahal sa sarili ang dahilan kung bakit nagiging alipin ang isang tao. Naaalipusta siya sapagkat sa kanyang palagay ang taong nag-aalipusta ay may higit na kakayanan kaysa sa kanya. Pangatlo, ang pagiging alipin ay kamangmangan. Sa pag-iisip ng tao nakabatay ang kanyang pagkatao. Sinabi niya ang taong walang sariling isip ay walang pagkatao. Kung walang sariling pag-iisip ang isa, ay magiging sunod-sunuran na lamang sa iba. Pang-apat, kung hindi mo ipapakita ang iyong tunay na sarili, ang iba ay magiging ganoon din sa iyo. Kung hindi mo pagmamalasakitan ang iba, sila ay wala ding magiging pakialam sa iyo. Mas maganda ang magtulungan at maging isa sapagkat dito ay hindi tayo basta mabubuwag at mas marami kayong magagawa. Panglima, ang di maayos na pagpapalaki sa anak ay dapat na baguhin ng mga kababaihan. Kung hindi babaguhin ay dapat na alisin sa kanyang kapangyarihan sa bahay, dahil kung hindi, ang mga tao sa kanyang paligid ay walang malay niyang ipagkakanulo. Pang-anim, ipinanganak tayong walang tali kung kaya tayo ay malaya. Nilikha tayo ng Diyos hindi para magpaalipin at binigyan niya tayo ng utak upang ito ay gamitin sa ating pag-iisip. Ang pangpito at panghuli, dapat ay mag-isip, alamin kung ano ang tama at mali. Ang mga itinuturo sa atin ay dapat salain upang tayo ay hindi maloko at gamitin ng ilan para sa kanilang pansariling hangarin.
Ang ikaapat na gabay sa panunuring pampanitikan ay ang teoryang ginamit. Ito ang dulog kritisismo o mga teoryang pampanitikan na mababakas sa akda upang maging dalisay ang gawaing pampagsusuri. Ang unang pamamaraan o teoryang ginamit sa sanaysay na ito ay ang teoryang feminismo. Ang mabisang pagpapatunay sa teorya na ito ay, ayon sa bahagi ng liham ni Rizal, ang babaeng Tagalog ay hindi na payuko at luhod. Buhay na ang pag-asa sa panahong sasapit. Wala na ang inang katulong sa pagpulag sa anak na palalakihin sa alipusta at paghayop. Sa bahagi na ito, binigyan diin ni Rizal ang kalayaan ng kababaihan sa pag-iisip at karapatang matamasa ang edukasyon hindi lamang sa mga lalaki, ngunit maging na din sa mga babae.
Ang ikalawang pamamaraan o teoryang ginamit sa akda na ito ay teoryang humanismo. Ayon sa liham, ika-12 ng Disyembre taong 1888 nang may 20 kadalagahan ng Malolos ang naghain ng petisyon kay Gobernador General Weyler upang magtayo ng isang panggabing paaralan. Layunin nila na mag-aral ng wikang Espanyol sa ilalim ni Teodoro Santico, isang propesor sa Latin. Ang pagpasa ng petisyon ng mga kababaihan na ito ay para sa kanilang karapatan na magkaroon ng panggabing paaralan. Matibay ang pananaw at paniniwala ng mga kadalagahan ng Malolos na hindi lamang sa turo ng simbahan bumabase ang kanilang kakayahan at katangian. Ang ikatlong pamamaraan o teoryang ginamit ay ang teoryang realismo. Ang mabisang pagpapatunay sa teorya na ito ay ayon sa bahagi ng liham ni Rizal, maghunos dili nga tayo at imulat natin ang mata, lalong-lalo na kayong mga babae, sapagkat kayo ang nagbubukas ng loob ng tao. Isipin na ang mabuting ina ay iba sa inang linalang ng fraile. Dapat palakhin ang anak na malapit paga sa larawan ng tunay na Diyos. Sa bahagi nito masasalamin na ang mga kababaihan ng Malolos ay makailang beses na tinanggihan ng pamahalaan sa paniniwalang sila dapat ay kumikilos sa batay sa turo ng simbahan. Ipinakikita na mayroong diskriminasyon at nililimitahan ang mga kababaihan sa mga bagay na maaari pa nilang gawin.
Masining na pagkukwento. Sa isang liham sa mga kabataang babae sa Malolos noong 1889, ipinahayag ni Jose Rizal ang kanyang pagpapahalaga at paggalang sa kanilang katapangan sa pagsusulong ng karapatan sa edukasyon na hindi para sa maraming kababaihan sa kanyang panahon. Isang ordinaryong hakbang. Ayon kay Rizal, batid niya ang pananaw na ang mga kababaihang Pilipino ay katuwang sa pagpapabuti ng layunin ng bansa. Ayon sa kanya, ang pagnanais ng dalagang Malolos sa karunungan ay nagpapatunay sa pagmulat sa tunay na kahulugan ng kabanalan. Kabanalan ay nakatuon sa moralidad, dalisay ng kalooban at pag-iisip. Binigyan diin ni Rizal ang tungkulin ng kababaihan bilang mga birhen at asawa sa pagpapanatili ng kanilang dignidad at halaga sa lipunan. Sa bagay na ito, inilalarawan niya ang likas na katangian ng mga kababaihan sa Europa at halimbawa ang Spartan, na halimbawa ng mga babae bilang isang mabuting ina. Inirerekomenda ni Rizal ang paggamit ng modelong ito upang parangalan ang anak ng karangalan at protektahan ang bansa.
Binabalaan din ng liham ang lahat ni Rizal na gamitin ang kaloob ng Diyos upang itatag ang katotohanan at huwag maging alipin kanino man. Pagpuna sa mga nakakainis na gawain ng mga lalaki, pati na rin ang pag-unawa sa tama at maling relihiyon.
Ang payo ni Rizal ay, mulat sa mata ng bata ang pag-aalaga at pagmamahal sa dangal, pagmamahal sa kapwa, sa tahanan, at ang katuparan ng tadhana. Paulit-ulit na patamisin ang maluwalhating kamatayan sa kahihiyan ng buhay. Ang unang bertud ay ang pagsunod sa kaayusan anuman ang mangyari. Tinatanong ko kayo sa gawa, hindi sa salita, ang sabi ni Kristo. Hindi ang anak ng aking ama ang patuloy na nagsasalita tungkol sa aking ama, ngunit ang isa na namumuhay ayon sa kalooban ng aking ama. Ang kabanalan ay wala sa matangos na ilong at ang kahalili ng binanggit ni Rizal dito ay sa panahon ng mga Kastila ay dapat magkaroon ng pagkakapantay-pantay sa pagitan ng lalaki at babae. Noong panahong iyon, pinakita rin nito ang katapangan ng kababaihan sa pagsusulong ng edukasyon dahil ang mga babae noong panahon ng Kastila ay hindi kapantay ng mga lalaki. Gayun din, batay kay Rizal, ang paghahangad ng babaeng Malolos sa karunungan ay patunay ng pagmulat sa tunay na kahulugan ng sagradong kabanalan na may pagtutuon sa mga bertud, dalisay na kalooban at tamang kaisipan. Binibigyan diin ni Rizal ang tungkulin ng kababaihan bilang mga birhen at asawa sa pagpapanatili ng dignidad at pagpapahalaga ng kababaihan sa lipunan.
Implikasyon ng akda sa sarili. Naging malaki ang implikasyon ng sanaysay sa aking sarili. Dahil bilang isang babae, tama lamang na dapat ay alam at ipinaglalaban natin ang karapatan na mayroon tayo, sapagkat malaki ang ginagampanan natin bilang isang babae sa ating lipunan at hindi natin dapat hahayaan na balewalain at kontrolin ng sinuman.
Bilang implikasyon ng akda sa aking sarili, ang sanaysay ay patungkol sa paglaban ng kababaihan hindi lamang sa kanilang karapatang makapag-aral, maging na din ang kanilang katayuan sa lipunan. Sa modernong panahon, isa ito sa malaking isyu na paunti-unting nireresolba ng ating lipunan. Ang nasabing sanaysay ay nakadagdag sa aking pag-iisip na dapat ay alam natin ang karapatan natin hindi bilang babae o lalaki, bagkus ay ang katayuan natin bilang mamamayan. Para sa akin, ay dapat magkaroon ng pagkapantay-pantay ang bawat tao, maging mahirap man o mayaman, maputi o maitim, magaling o di kagalingan, matanda o bata, babae ka man o lalaki. Ang karapatan ay karapatan at ang kalayaan ay para sa lahat.
Sa aking pananaw, sa lipunan, hindi maiiwasan na magkaroon ng pamantayan sa mga kababaihan sa kanilang katangian at kakayahan. Mahalaga na bilang babae ay magkaroon ng sariling paninindigan at ipaglaban ang ating karapatan at kalayaan. Malaki rin ang tulong kung magkakaroon tayo ng kaalaman tungkol sa galaw at kilos ng mga tao at lipunan upang maiwasan na tayo ay pagsamantalahan at abusuhin. Marapat din na tulungan ang kapwa babae sa ganitong mga layunin.
Ang sanaysay ay tungkol sa mga kababaihan na nais makapag-aral ng wikang Kastila, ngunit sila ay pinagbabawalan dahil ang mga kababaihan ay walang karapatang mag-aral hindi tulad ng mga lalaki. Sa panahon na ito ay matindi ang diskriminasyon sa pagitan ng mga lalaki at babae dahil ang mga lalaki lamang ang nabibigyan ng karapatan at ang mga babae ay pinagbabawalan. Sa panahon ngayon ay may karapatan na ang mga kababaihan na makapag-aral. Ang mga kababaihan din ang nagdidesisyon kung ano ang dapat gawin at nagagabay sa kanyang pamilya. Ang mga kababaihan ay mahalaga rin sa lipunan katulad ng mga kalalakihan, kung kaya't sila ay nararapat na bigyang pansin at karapatan sa mga bagay na kanilang minumungkahi.